Nakakatuwa na. Airbus na yung nagbabiyahe dito sa San Jose Occidental Mindoro na eroplano sa Cebu Pacific. So from parang propeller dati, ngayon nakakatuwa na malalaking eroplano na yung nakakalabag dito sa airport natin. Kaya para doon sa mga turista, madali nang makapunta dito. Saka ano lang, thirty-five minutes na yung biyahe from Manila to San Jose. So nakaka, nakaka-proud. So dahil dati ang liit-liit ngayon, kita nyo, talagang gumagamit pa ng hagdan. <laughs> So ganito na po kalaki yung mga nagbabiyaheng airplane dito. So ito yung airport ng San Jose. And uh, marami na talaga yung mga bakasyonista na nakakabalik. Actually, yung kasabay natin ngayon ay from Dubai, mayroon din galing U S connecting flight. So halos sila ay proud at natutuwa doon sa improvement ng Mindoro, particular dito sa San Jose.
Ba't ngayon lang in-announce? Ba't hindi agad yung sinabihan? Bakit hindi naman yata tama yun. Oo, kasi hindi tama yun. Ba't ngayon lang ka lang sinabihan? Nakali-